Pinarangalan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga OFWs para sa kanilang huwarang kontribusyon sa pambansang kaunlaran. Pinuri rin ng Pangulo ang mga OFW sa paglalagay ng Pilipinas sa radar para sa grupo ng mga mahuhusay at bihasang manggagawa. Sinabi nito sa ginanap na Pamaskong Handog para sa mga OFW family sa Malacañang na ang kanilang katapangan ay inspirasyon para sa iba pang mga Pilipino. Kaya ang kanilang dedikasyon upang maiangat ang kalagayan ng kanilang mga pamilya ay nararapat na kilalanin. Kabilang sa mga nakatanggap ng Certificate of Recognition sa ilalim ng We Give the World Our Best Campaign ay sina Christopher Montero, engineer sa Dubai, Johnna Moncal, Household Service Worker sa Hong Kong, Jasmin Labarda, kapitan ng barko, at Charm Espinoza, caregiver sa UK. Ibinahagi sa kaganapan ang 10,000 pesos cash assistance sa pamamagitan ng Livelihood Program para sa OFW at mga grocery packs sa 500 benepisyaryo na ibinigay ng OWWA, PAGCOR at PCSO. Limang benepisyaryo din ang nakatanggap ng Notice of Award para sa mga housing unit sa ilalim naman ng Pambansang Pabahay para sa Pilipino Program. Ako po ang inyong kaibigan, Clarissa De Guzman, para sa Balitang Unang Sigaw.